Magandang umaga sa magandang si jaelah. Ito po ipapakita ko sa inyo nung nagpasok siya ng bato sa ilong. Yee! Talaga pong na-ospital si jaelah dyan. Hindi po siya na-ospital pero nung nagpasok po ng bato sa ilong na ospital, medyo nahirapan po ang doktor at nurse. Apat nga po pala yung naghawak sa kanya. Yan, si Doc, nahirapan po. Talagang iling po si Doc. Tulog po siya kaya po nakatulog po siya bago siya makarating sa ospital. Naliligo po kasi kami noon. Tapos pinadede ko siya sa sasakyan kaya natulog siya. Kaya siya nabalutan. Sobrang nga po palang iniyakan niya. Sobrang sakit po. Tapos talagang dugo po yung ilong niya. Kaya po kayo, ingatan niyo po yung baby niyo. Lagi niyo pong tingnan kung may naipasok sa ilong. Yung iba, bulitas. Iba, bato. Tapos iba yung ano ng headset. Yung parang goma po doon. Ang dami naman po talagang case na ganun. Nagkukwento po si doktor. Pero at least, kahit medyo nahirapan sila, naging successful naman po. Tsaka, Disudrin lang naman po yung reseta ni Doc. Baka daw po sipunin. Pero at awa naman po ni Lord, hindi naman po sinipon si jaelah. Okay naman po siya. Ito nga po ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung kanyang inilagay na bato. Pahaba po. Ayan po, kinuha ko talagang, ayan. Laki, di ba po? Haba. Dugo ang ilong. Tapos ayan, nasa sasakyan, selfie-selfie. Parang walang nangyari. Babying baby. <laughs> Nakakangiti pa. <laughs> Ayan, selfie talaga ang baby ko. Ayan, nakauwi na po kami ng bahay. At yan, selfie.